Okay, magandang magandang araw, magandang gabi mga Krizar. Nako, ang ating video ngayon ay patungkol kay Bongbong Marcos na kung saan binulgar ni VP Sara, no, na hindi nagtatrabaho kaya walang direksyon ang kanyang governance. Okay, ito po ang video ni VP Sara para mapanood po ninyo.
Diyos ko, akala mo ba yung presidente natin nagtatrabaho? Hindi nagtatanong yan at all. Hindi, I swear to the flag, si BBM, hindi yan siya nagtatanong ng trabaho at all.
<laughs>
Kaya napansin niyo ba, walang direksyon yung
O, diba? Okay, tama nga naman, walang direksyon yung kanyang pamumuno, no? Pabago-bago ang kanyang isip, no? Hindi siya stick, hindi siya, wala siyang matinong plano ba? Yung kumbaga yung stick to the plan, no? Sa kanya kasi pabago-bago, mamaya-maya magbabago ang kanyang mode, magbabago na rin ang kanyang ang direksyon, no? Ito yung tinutukoy ni VP Sara. Okay, go ahead, VP Sara, tuloy natin.
governance at walang direksyon yung iba't ibang departamento.
Tama.
Bakit? Kasi he doesn't give direct, he doesn't command. He doesn't command, he doesn't ask, he doesn't say that, look, there's a Philippine development plan and what are you supposed to do about this?
Yes.
Akala niyo ba yung ginawa ko sa DepEd, galing yun kay BBM? Hindi, akin yun. Lahat. Kasi he did not give any orders at all. So pag upo ko doon, sabi ko sa mga kasamahan ko, sa mga USEC at ASEC, I think this is our show. Kasi walang participation at all ang Pangulo.
Opo.
So gagawin na lang natin kung ano yung karapat dapat na gagawin para sa edukasyon dito sa ating bayan.
Opo.
So we created the Matatag Agenda.
Yes.
We followed through with the Matatag Curriculum.
Correct.
At unfortunately, hindi kami natapos kasi, yun nga, nag-decide ako na I don't deserve the attacks that were thrown at me by the administration.
Sayang. Tama. Tama. Oho, tama.
Kasi ako na nga lang siguro yung kaisa-isa dong, nagde-deliver para sa cabinet
Oo, tama naman.
ni BBM. Tapos ganun pa yung gagawin nila sa akin.
Tama, correct 'yon.
O di, nung nawala ako, adi wala na. Wala na siyang accomplishment at all.
Tama. Okay, hoy. Grabe, BBM ha. Hindi ka pala nagtatrabaho, hoy, BBM. Magtrabaho ka naman, BBM. Pinapasahod ka ng taong bayan. Hindi ka pala nagtatrabaho, BBM. Ano bang gagawin natin dyan ako? Mayroon pala tayong presidente na binulgar ng vice presidente na kung saan hindi pala nagtatrabaho ng maayos, no? Tanggap lang ng tanggap ng pera galing sa taong bayan na hindi naman nagtatrabaho ng maayos at wala daw direksyon ang kanyang ang pamumuno niya, no? Dahil pabago-bago ang kanyang isip, mga ganyan, maya-maya magbabago. Ayan. Ito nga, ang dami nga mga evidence, no? Magsalita yan si VP Sara, may mga evidence yan, no? Hindi yan siya nagsasalita ng walang ebidensya, no? Kasi pag ano man ang mangyari, nako, mayroon siyang maipakita, no? Talagang matalino ang ating VP Sara, no? Tingnan mo. Okay. At bago yan siya magsalita, bago yan siya umatake, sinisigurado niya yan na meron siyang mga hawak na ebidensya. Okay? Yan, ganyan katalino si Vice President Sara. Okay, nako BBM, nako. Mayroon pa ka pang 3 years ha. Nako, magtrabaho ka na ng maayos. Oo, magtrabaho ka naman, Dayunyor. Oo, sabi ni Inday, hindi ka daw nagtrabaho. Unsaon man ani nato. Oo, dagkadako sa imong sweldo. Unya, dili day ka magtrabaho. Nako po. Unsa may ang gihimo nimo, nag ano lang. Tulog-tulog lang. <laughs> Nako po. Okay, yun lamang po ang ating video, no? Abangan nyo po ang ating iba pang mga reaction dito. Kaabang-abang na mga vlog, no? So, kayo ba mga karisar, naniniwala po ba kayo patungkol sa binulgar ni VP Sara na si BBM daw ay hindi nagtrabaho?
Okay, ano ba ang opinion nyo dito? I-comment nyo na po ang inyong mga personal na opinion or point of view ninyo dito sa binulgar ni VP Sara. So, sa aking parte, no, sa aking point of view, ito ay totoo dahil makikita mo naman, no, makikita mo naman the way mag-speech yung si VP Sara ay talagang passive, no, talagang may katotohanan at may basihan ang bawat binibitawang salita. Ganyan katapang, ganyan ang leadership na kailangan, na hindi pabago-bago, may isang salita, may isang gawa. Okay, maraming maraming salamat po mga karizar at patuloy niyong panonood. Okay guys, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli nating vlog, mag-subscribe ka na.